Ang nakakatakot na Kapre ng Acacia. Sa iba't ibang parte ng Pilipinas, maraming mga kwento tungkol sa isang nilalang na madalas inilalarawan sa mga kwentong bayan ng Pilipinas bilang isang makapangyarihan at nakakatakot na engkanto. Ito ay karaniwang inilalarawan bilang isang higanteng halimaw, may mabalasik na mga mata at balot ng makapal at mabuhok na balat na kadalasan ay kulay abo o itim. Ang mga mata nito ay nagliliwanag sa dilim, tila mga baga ng apoy, at ang ngiti nito ay puno ng tusong intensyon. Ang kapre ay madalas na nakikita na nakaupo o nakasandal sa malalaking puno, lalo na sa mga lumang balete, o kaya ay puno ng kamatsili o akasya, habang may hawak na malaking tabako. Naglalabas ng makapal at mabahong usok. Ang usok na ito ay maaaring magdulot ng pagkalito o pagkahilo sa sinumang makalanghap nito. Isa pa sa mga katatakutan tungkol sa kapre ay ang kakayahan nitong magpalit anyo at maglaho sa kawalan. At ang boses nito, kapag narinig, ay parang galing sa kailaliman ng lupa, malalim, mababa, at nakakakilabot. Ang kapre ay kilala rin sa pagiging malikot. Madalas nilang pinaglalaruan ang mga tao sa pamamagitan ng pagpapaligaw sa kanila sa gubat o paggawa ng mga kaluskos at ingay na hindi maipaliwanag. Ang nilalang na ito, bagamat nakakatakot, ay sinasabing hindi talaga masama. Subalit, ang kanilang presensya ay sapat na para magdulot ng matinding takot at kaba sa sinumang makasalubong sa kanila sa dilim ng gabi. Sa isang bayan sa probinsya ng Batangas, may isang daanang natatakpan ng makapal na canopy ng mga punong akasya. Minsan lang itong ginagamit ng mga tao, lalo na sa gabi, dahil sa bulong-bulungan tungkol sa isang nakakatakot na nilalang na namamahay dito. Isang higanteng kapre na may makakapal na kilay, balbon na katawan, at laging may nakasinding tabako. Pero hindi lang siya basta tagapagbantay ng daan. May isang nakakatakot na katotohanan tungkol sa kanya. Kumakain siya ng tao. Ang gabing wala nang bumalik. Si Mario, isang trabahador sa bayan, ay galing sa isang handaan kung saan siya nakipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Medyo lasing na siya, ngunit kaya pa niyang umuwi. Ngunit sa halip na dumaan sa regular na daan, napilitan siyang tahakin ang lumang kalsadang natatakpan ng mga acacia dahil sa isang shortcut.
Habang naglalakad siya sa ilalim ng maiitim na sanga ng Acacia, unti-unting nawala ang liwanag ng buwan. Ang hangin ay lumamig at tila may bumigat sa paligid. Dinig niya ang sarili niyang yabag, ngunit naririnig din niyang may ibang tunog, mabagal at mabibigat na hakbang na sumusunod sa kanya. Nagpalingalinga siya ngunit wala siyang makita, hanggang sa may naamoy siyang matapang na usok ng tabako. Narinig niya ang isang malalim at nakakatakot na tinig mula sa itaas. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang paningin at nakita niya ang isang higanteng nilalang na nakaupo sa isa sa pinakamalalaking sanga ng Acacia. Ang nilalang ay may pulang nanlilisik na mata, makapal ang buhok sa buong katawan, at isang napakalaking tabako ang nakasindi sa bibig nito. Napaatras si Mario. Bumilis ang tibok ng kanyang puso, ngunit ang mas nakakatakot, ang Kapre ay nakangiti. Tanong nito habang bumaba mula sa puno. Napaatras si Mario, pilit niyang pinakalma ang sarili, ngunit nanginginig ang kanyang tuhod. Alam niya ang sabi-sabi tungkol sa Kapre. Kapag natakot ka, wala ka nang ligtas. Sinubukan niyang magkunwaring matapang, pero nang lumapit ang Kapre at lumabas ang matatalim nitong nanangipin, hindi niya napigilan ang sigaw. Mabilis na bumalot ang kadiliman sa kanya. Ang natagpuang mga gamit ni Mario. Kinabukasan, may natagpuan na dugo ang damit at isang pares ng tsinelas sa tabi ng isang puno ng Acacia. Walang nakakita kay Mario mula noon. Ang tanging alaala ng kanyang pagkawala ay ang amoy ng usok ng tabako na nananatili sa hangin tuwing sasapit ang gabi. Mula noon, wala nang naglakas loob na dumaan sa daang iyon kapag gumagabi. Kapag may makasalubong kang usok ng tabako sa gitna ng kagubatan, huwag kang lilingon, huwag kang tatakbo, dahil kung ikaw ay matakot, baka ikaw ang kanyang susunod na kainin.
Sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe. Malaking tulong yan para makagawa pa ako ng mas maraming pang-content para sa inyo. Salamat sa panonood at mag-iingat kayo lagi. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento ng misteryo. Hanggang sa muli.